Problemado ngayon ang pamunuan ng pinakamalaking public cemetery sa Cebu City. Tambak na kasi ang mga butong tinanggal na sa nicho at hindi na binalikan ng kanilang mga kaanak. At live mula sa CarretaCemetery sa Cebu City, nasa frontline ng balitang yan si John Aroa. John, ano bang gagawin sa mga buto na hindi naman na-claim na ng mga kaanak?
Yes, Nikki, isa nga sa naging problema ngayon dito sa CarretaCemetery sa Cebu City ay ang mga libo-libong buto na nakatambak sa depository room dito sa sementeryo. Sako-sako mga buto, bawat isa may pangalan. Ito ang mga butong tinanggal na sa mga nicho matapos ang 5 taon simula nang ilibing ang mga ito. Kapag hindi raw ito kinuha ng mga kaanak, inilalagay ito sa bodega ng sementeryo. Nasa mahigit 1,000 unclaimed bones ang nakalagak dito sa CarretaCemetery sa Cebu City. Kapag napuno na ng buto ang bodega, ililibing na sila sa mass grave. Inabutan namin si Roshane, taimtim na nagdarasal sa harap ng mass grave. Dito umanon dinala ang labi ng kanyang ina matapos nilang hindi kunin ang mga buto nito. Pag-amin ni Shane, di nila nadadalaw ang kanilang ina ng matagal na panahon. Aminado ang pamunuan ng sementeryo na hirap silang makontak ang mga kamag-anak ng mga labi.
Experience ko talaga dyan, sir. Nagrereklamo talaga sila. Bakit daw hindi sila naabisuhan? Paano kami mag-abiso nga ano, yung sa record sa logbook wala namang contact number?
Feeling ko po kasi yung kahit naman po siguro ako pag namatay, yung hindi bibigyan ng importansya ng family, masakit po. Sakit na yung iba may disente na libingan, tapos siya nandyan lang, hindi po ma-identify kung nasan siya dyan.
Nasa 6,000 ang renta ng puntod dito sa loob ng sementeryo, sa loob lang ng 5 taon dito sa CarretaCemetery. Nasa mahigit 10,000 ang nakahimlay dito. Nikki, ang ginawa ngayon ng pamunuan ng CarretaCemetery ay hinihinga na nila ng contact number ang mga kamag-anak ng mga nakahimlay dito o mga namatay dito sa sementeryo. At pakiusap lang nila sa mga kamag-anak ng mga yumao sa mahal sa buhay ay makipag-ugnayan sa pamunuan ng sementeryo, lalong-lalo na kung nalalapit na na ma-expire ang kontrata ng puntod ng kanilang mahal sa buhay. Nikki?
Maraming salamat, John Aroa. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.